So, tingnan natin ang ating ano, tingnan natin kamote, oh. Na ano na siya, oh. Ewan ko lang kung may laman siya. Yung strawberry natin. So, ikutin natin ang ating garden. Umuulan ngayon. Lapit lang mag ano na pala ngayon. Autumn na. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ang ganda ng mga bulaklak. At ang aking roses, ang ganda rin. Colorful siya. Ilang, ano, apat na klaseng kulay. So, ito yung isang klase ng ano, sali. Ang ganda ng amoy niya. Sarap ng amoy. So, yun. Oh, ang pagkakalago ng ating oregano. Ang lago niya. Ang dami. Naglagas yung ating ano, ating roses. So, ayan. Ito yung ating ano, luyang dilaw. Kukurma? Kukurma ba din? Sa yelong dilaw to. Ay, luyang dilaw. <laughs> Yelong dilaw. Ay, nako. So, ayan, ang dami ng bunga ating mga kamatis. Malapit na siyang mahinog. Ano na natin to? Kasi ano na siya, autumn na. Lalamig na. Hindi na rin naman siya tatagal. Yan ang ulan na. Today is a Friday. Ano, Thursday pa lang ngayon. Pasok na rin natin yan to kasi lalamig na siya. Linisin pala natin yung ano. Natumba kasi dun yung halaman eh. Sa lakas ng hangin. Ito yung ating. Ang ganda rin ito. Ang cute ng ano niya. Flowers. Ang dami nyo. Pero late na rin. So, yun. Ang ating garden. Siguro papasok ko din to kasi ito indoor house, ay indoor house, indoor plant to eh. Saka ito rin, ipapasok din natin siya. Oregano to eh. Oregano to sa Pilipinas. Ang dami, ang laki na pala niya. Oh. Grabe. Lumaki siya ng husto. Meron din dito, ito. Ito rin, oregano rin to. Ang laki niya. So, yun lang. Ang ating laurel. Isa lang yan, hindi ko pa natatanim sa lupa. Nasa ano pa, paso pa kasi nabili ko siya last week.